Mapagpalang gabi po. Narito po kami ngayon sa bayanan. Dito po yung si Kuya ay
Yung isang kamay mo nga kung mainit yung kamay
nalinsad yung buto.
para kung yun, nahawakan ko.
Kaya sa abot ng makakaya natin na maibalik siya sa dati, gagawin po natin. Dahil nga po sa mainit yung kamay ko, nagkaroon ng koneksyon na yung gabay ko ay malapatan siya. Lalo na ang medalya natin na pagkabuhay ang ating ginamit, talagang ito ay malakas ang kuryente nito.
May ground. May ground. Meron. Kuryente meron. Yung isang yan, salita, mayroong kuryente po. Ano malakas ng unang yun?
Kaya ginawa po natin ang lahat. Dahil gustong gusto ko ho na gumaling si Kuya.
Saan ang abot ng kuryente po nito?
At sabi niya, hirap na hirap daw po siyang gumalaw at kung maglakad siya ay nakatagilid. Talagang kawawa naman po kung may mga ganitong sakit. Kaya sa awa ng Panginoon ay mapapagaling natin siya.
Yun nga ang gusto ko talagang pag-aralan yung ganyan. Pero okay yan.
Eh, wala naman siyang karoonan na ikangay hirap sa kabuhayan.
Kung may pinagbago naman, tutuloy-tuloy natin. Kagaya
Lahat, lahat ha, lahat ng masakit dyan.
Kaya hindi na rin po niya naasikaso na maipa-opera dahil nga po sa kahirapan na rin ng buhay.
Bilisan mo ha. Huwag mo ulitin.
At ito nga po yung ginamot ni
Dadali akong magnet.
Sa paa.
Mac, ang aking kapatid.
Lahat ha. Bilisan mo, umiinom pa. Ha? Baklasan mo. Ilang taong ka na? Ha? Ilang taong ka na? Ay, bakit mo napagtripan naman yan? Ha? Ba't mo napagtripan? Inaano ka yan?
Wala po.
Wala, ay ba't hindi akong pagtripan mo? Ha?
Pasensya na po.
Ay, wag gayon. Hindi dapat kayo nagawa ng ganyan sa kapwa nyo. Ano?
Opo.
Ang ulo niya na, pagpagan mo. Lahat yan. Baklasan mo yan. Ha? Lahat ha, baklas lahat. Lahat. Ano kang nilagay mo dyan? Anong nilagay mo? Ha? Anong inilagay mo dyan? Tinatanong kita. Anong nilagay mo sa pagkain?
Yun nga po at nabaklas na ni Mac yung gumagambala kay Kuya. At ito naman, yung healing water natin na nilagyan natin ng bulong na pangkagalingan para kay ate.
Pwedeng
umaga pa.
Yan ay iinumin niya na una bago siya kumain.
Lahat ng bago kumain.
Umaga, tanghali at hapon.
Ka na magmukmok.
Yan ang magiging inumin niya.
Eh, sarili mo naman eh.
At gusto ko nga rin po na gumaling si ate dahil hirap na hirap po siya. Talagang madelikado po ang ganong sakit. Kaya Diyos lang ang ating tatawagan dito, ang ating pagkakatiwalaan. At ito nga po pala yung magandang balite na nakita ko. Napakaganda po niya. Na pagtripan ko lang pong kwan. Hindi naman sa trip ko lang, kundi gusto ko talaga na siya ay picturean, videohan pala. At ito nga po, pauwi na rin kami dito. Kami lang ay may binalikan dito kasi nagandahan ako sa mga estatwa na nakita namin. Ito, maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood sa amin. Sa amin ni Mac, Agimat ng Mangyan, Mensaherong Anghel. God bless. Maraming salamat po.